Sa mundong puno ng lasa, luho at kayamanan, may mga pagkain na hindi mo mabibili basta-basta. Putahe, ingredients at prutas na para lang sa ilan. Ngayon, sisilip tayo sa limang pinakamahal na pagkain sa mundo. Hindi lang dahil mahal, kundi dahil kakaiba, bihira at simbolo ng karangyaan. Unahin natin sa number one, Almas Caviar. Isipin mo, itlog ng isda, pero kayamanang pambihira. Ang Almas Caviar, pula, puti, mala-perlas, gawa mula sa bihirang albino sturgeon sa Caspian Sea. Bawat kutsara, kayang magsimula ng telon ng karangyaan. Pero sa likod ng eksena, iilan lang ang may kakayahang makatikim nito. Ito ang, ang tunay na pagkain para sa iilan lang. Pangalawa sa ating listahan ang ay White Alba Truffle. Sa gitna ng mga kagubatan sa Italya, may lihim na yaman na nakalubog sa lupa. Ang White Alba Truffle, hindi mo masisilayan basta-basta. Need pang humanap gamit ang mga sanay na aso. Pero kapag natagpuan, isang hiwa lang, kontento ka na. Aroma at lasa nitong truffle, para siyang lihim na hiling ng kalikasan. At ang presyo, isang karangyaan para sa mga tunay na connoisseur. Pangatlo sa ating listahan ay ang Byakuya Gelato. Minsang tinaguriang pinakamahal na ice cream sa mundo. Gelato, pangkaraniwang pang-dessert, di ba? Pero hindi basta-basta ito. Ito ang Byakuya, gelato na sinapawan ng puting truffle, kesong Italiano, sake-lees, at ginto. Isang kutsara lang at para kang nag-swipe ng platinum card sa mundo ng desert. Sa presyong six thousand six hundred ninety-six dollars per serving, ito ang yaman sa tasa, pangarap ng marami, katotohanan ng iilan. Pangapat sa ating listahan ay ang Wagyu Beef, Kobe Wagyu. Beef pero hindi basta beef. Ito ang Wagyu. Bakat inalagaan ng may marangyang atensyon. Bawat hibla ng taba at laman, pinagbraso at pinagkintab hanggang sa makamit ang karne na tumutunaw sa dila mo. Isang kagat at parang bumigay ang oras. Yamang pagkain? Oo, pero para sa mga malasakit sa lasa at kayamanan. At ang ating panghuli ay ang Yubari King Melon. Isang prutas, pero hindi mo basta-basta hahayaang maparaos. Ito ang Yubari King Melon. Perpektong hugis, tamis, sa parang honey, at reputasyon bilang isa sa pinakamahal na melon sa mundo. Isang pares nito sa auction para mo nang bumili ng mamahaling regalo. Isang simbolo ng karangyaan na hinahandog ng kalikasan at pagpupunyagi ng mga hardinero. At ayan, limang pagkain na kayang buksan ang mundo ng luho sa isang kagat, isang kutsara o isang hiwa. Pero tandaan, sa likod ng karangyaan nila, may kwentong bihira lang marinig ng lupang pinagtubuan, pagsisikap ng mga magsasaka, at ng mga taong nagpursige para gawing obra ang isang pagkain. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe. Hanggang sa muli, dito sa mundo ng kakaibang lasa at kayamanan.